Iba rin tong building dito. Malapit sa one six eight Mall. Ayan. May mga lumang ano, parang mga ano to ah, condo, apartment. Ayun. Meron nung naka-standby na excavator. Nilalagay itong mga piles. Ito, nasa ano tayo sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan, nag-update tayo ng Estero de Binondo. Ayan, dito naman tayo mag-umpisa. Ayan. Ang daming basura ngayon sa Estero de Binondo. Maitim din ang kulay ng tubig. May ano pa doon, no? Kalsada. Ayan. Papunta ng ano yan, Juan Luna Street. Ayan, punta tayo doon sa San Fernando Street. Ayan, Binondo Church at Plaza San Lorenzo Ruiz. Meron na rin Chinese lanterns yung ano, plaza. Yan, nap napansin nyo na. Ito na. San Fernando Bridge. Meron pang kalsada dito sa gilid. Ayan. Meron barbed wire. Yun. Ito yung nakita ko ng isang araw. May ginagawa. Hmm. Nilagyan ng ano, no? Ng harang. Para siguro hindi mapuntahan ng mga street dwellers. Ayun, may gwardiya. Ay, pati yung mga tulay natin, may mga guards na. Punta tayo dito sa gilid.
Ah, wasak-wasak na yung mga ano, P V C barriers. Uy, tayo sa gilid. Ito. Ayan. I love San Nicolas. Ganda dito ang San Nicolas na kasama sa plano ng Pasig River Esplanade na footbridge. Dito, oh. Ayun, may harang. Meron tarpaulin. Ayun. Ilalagay ng mga piles. Ayan. Bagong lagay lang yan. Doon tayo nang galing. Ang dami mga naka, ano eh, nakapark na truck. Hindi natin mapuntahan yung gilid. Ito, nakahanap tayo ng bakante. Ayan. Ito, yan, may ginagawa. Yan. Ano kaya ang ilalagay dito? Ano eh, may platform. Oh, ang dami mga basura dun, no? Sa gilid. Hmm. Puro mga ano eh, plastic saka styro. Styro cup. Ang dami pa rin ano, nagtatapon. Hmm, ang itim ng basura dito. Ayan. Ayan oh. May mga planting strip pero hindi pa rin maayos, may mga basura. Hmm. Sana ma-rehabilitate din. Eto, nakabukas. Ayan. Ayan. Dito nakabukas. Walang steel fence. Ayan. Hmm. Ito. Ah, dito, sinira yung ano, yung planting strip. Wasak. Ayan. Ilalagay ng mga piles. Maitim pero hindi naman nangangamoy. Wala namang amoy.
Kuha ng mga karton. Ito, nilalagay ito mga piles. Ayun. Long arm. Ito, nailagay na. Ginagawa pala dito. Ayan, oh. Kaya to. New Century Philippines. Hmm, laki oh. Ang dami pala nung nagdi-deliver ng ano, mga produkto ng ganitong oras. Ayan. Ano kaya ulit ito? Condominium uli mga kabayan. Nasa pang ano na oh. Halos six floors na. Ito na. Ito mga bagong lagay lang. Mga piles. So yun. Long arm na excavator. Sa barge. Pero walang mga ano dito, walang mga nakatusok ng mga bahay. Walang mga barong-barong. Mga street dwellers dati nakita ko. Busy pala dito, ano. Baka kita natin. Ayun, kita. Ayun ah. Ayan. Ay, naayos yung ano, yung mga piles. Medyo nakatagilid. Tara. Tara tayo doon hanggang sa ano, sa Tabora. Sa may Divisoria. Ah, ito may harang, may tarpaulin. Doon. Banda dito ang ano, ang paglalagay. Doon wala sa kabila. Ito pa.
Ayun. Ako, naiipon yung mga basura sa Gedli. Masasama na rin siguro sa paglalagay ng ano yun, no? Concrete pouring. Ayun, ang dami. Puro mga styro. Sana bago malagyan ng semento, mahakot muna yung mga basura. Ayun. Ayan, sira-sira pa. Wala ano dito, planting street. Yung poste, oh. Biyak na yung biyak na yung poste. At, uh, bago pa lang. Hindi pa masyadong naibabaon. Muelle de Binondo. Ito. Oh, ang dami rin ano dati dito, mga street dwellers. Mga barong-barong. Ito na. Ayan. Ang dami dati dito. Mga street dwellers. Mga ubos. Ayun, naglagay rin ng ano doon, no? Floodgate. Divisoria na to mga kabayan. Yun. Mga bago. Ayan, mga bagong lagay na yan. Hindi pa siya naibabaon talaga. Hmm. Oh, wasak yung ano dito. Railings. Ayan. Kaya mga lumang ano, parang mga ano to ah, condo, apartment. Ayun. Meron mong naka-standby na excavator. Ayan, tayo. Punta tayo agad sa Tabora. Hmm. Ayun. Dito nagpuputik mga kabayan. Yun, naglagay pala ng ano doon. Naglagay ng mga booster pumps. Teka lang. Ito yung floodgate. Yun, meron mga booster pumps doon. Tatlo ang nilagay. Meron pang ano, conveyors doon, no? Ah, tuloy natin.
Wow, double parking. Ano ba? Hmm. Oh. Medyo maano na dito. Masikip na. Ayun. Hmm. Ito yung mga bagong ano, conveyors. Ayan. Wow, ang daming nailagay dito, mga anim. Sobrang lapad ng ano dito, ng Estero de Binondo. Walang mga basura. Mas, hmm, kaunti lang ang mga basura, pero maitim. Ayan. Yun na lang natirang ano, mga halaman. Parang ang dami dati nito. Meron pa rin estero dito sa, kan sa kanan. Ah, meron nga rin, may floodgates din. Ayan. Meron din, oh. Hindi ko alam kung Estero de Binondo pa to o Estero de Magdalena na. Juan Luna na dun. Juan Luna Street. Ayan, oh, Divisoria Mall na to. Itong kulay green. Ano? Ayan. Divisoria Mall yan, oh, yung kulay green. Ah, Tabora na to. Mm. Sikip na dito. Ayan. Ayan, may kalsada pa. Ayan, puntang ano to, Juan Luna Street. Lusot tayo ng ano, ng Juan Luna Street.
Dami pa rin mga vendors.
Ayan. Ayan. Juan Luna Bridge na. Mm. Wala naman mga nakatusok lang mga bahay.
Ito, tumawid lang tayo sa kabila. Yan na. Hindi na Estero de Binondo to. Ano na to? Estero de ano na to? Magdalena na. Mm-hmm. Tara. Ito na, ang pinaka busy na intersection sa ay Divisoria. Ayan. Papalabas na to ng Recto Avenue. Ayan, may mga ginibang mga ano dito, buildings. Ang daming mga ginibang mga ano dito, lumang buildings sa Maynila. Hanggang dito sa ano, uh, Recto Avenue. Ito, bagong giba rin, no? Nasa kabila. Subscribe, like at comment na kayo kung bago lang po kayo sa aming channel. Ito rin, giba rin tong building dito. Malapit sa one six eight Mall.